Live mula sa GMA Network Center. Ito ang 24 Oras.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa wakas, pinalaya rin ng grupong Hamas ang Pilipinang si Noralyn Babadilla na nitong Oktubre pa nawawala.
Dahil dyan, accounted for na o batid na ng gobyerno ang lagay ng lahat ng Pilipinong naipit sa gera ng Israel at Hamas.
Nagkwento naman ang naunang Pilipinong pinalaya ng Hamas sa kung bakit labis siyang nangayayat sa kamay ng grupo. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Hiyaw ng pagdiriwang na inabangan kahit sa Pilipinas. Sa panibagong pagpapalaya ng mga binihag ng Hamas, kasama na ang Pilipinang si Noralyn Babadilla na simula noong pumutok ang bakbakan ay nanatiling unaccounted for. Si Noralyn ang kasama ng isa pang babae sa videong ito habang ine-escorta ng Hamas para i-turn over sa kinatawan ng International Committee of the Red Cross. Tila maayos naman ang kanyang pangangatawan at siya pa nga ang umaalalay sa kapwa niya bihag. Sumasailalim siya ngayon sa medical check-up sa ospital. Sa Pilipinas, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pa mismo ang nag-anunsyo ng paglaya niya. Sa mataas na kahoy Batangas naman, nakahinga na ng maluwag ang mga kaanak ni Noralyn.
Aking iniisip, eh, may Panginoon. Hindi ko inisip na siya namatay, hindi ko inisip na hindi na siya makakabalik.
Ay, hindi ako nawala ng pag-asa dahil hindi man niya nakita ang bangkay. Wala namang makakapagsabing nasunog.
Halos 3 dekada nang nagtatrabaho sa Israel si Noralyn at matagal na raw hindi nakakauwi. Kaya maagang pamasko raw ang paglaya niyang ito.
Ito na siguro yung pinaka-advance at pinaka-masayang regalo na yung sa Christmas na ibinigay ng ating Panginoon.
Sabi ko, eh siya, eh, maraming salamat sa Panginoon Diyos.
Sabi ng Pangulo, sa paglaya ni Noralyn ay accounted for na ang lahat ng Pilipinong apektado ng gulo sa Israel at Gaza. May dual citizenship si Noralyn, kaya isa na rin siyang Israeli citizen. Pero tutulungan pa rin ng DFA sakaling gusto niyang umuwi sa Pilipinas.
We were very grateful. There was no consideration other than simply goodwill. Wala yung babayaran namin para sa bilis, so, ano, nothing like that.
Ayon sa Israeli Embassy, si Noralyn ay bumisita raw sa Kibbutz Nirim, malapit sa Gaza border at natiyempuan ng Hamas. Masaya raw silang ligtas na si Noralyn at iba pang bihag. Samantala, sa isang videong inilabas ng Philippine Embassy sa Israel, ipinaliwanag na napalaya na ring Pilipino na si Jimmy Pacheco kung bakit labis siyang nangayayat habang bihag ng Hamas.
Nilipat lang naman ako ng kabilang area lang. Sa pamamayat na yan, cause na natural lang po na mamayat ka kasi hindi naman enough po yung food na ibibigay sa iyo.
Tsaka about sa doktor po, sa kalagayan ko, okay naman lahat po. Nirelease na nila ako kahapon, lalong-lalo na po sa mentally, okay naman po.
Nagpapasalamat daw siya na makakauwi na siya sa Pilipinas sa Pasko dahil 6 na taon na siyang hindi nakakapagpasko sa bansa.
Nung nasa city pa ako ng Gaza, wala na talaga akong pag-asang mabuhay at saka wala na akong pag-asang makabalik sa pamilya ko. Humugot ako sa unang-una sa Panginoon eh. Dasal ako ng dasal, tsaka pangalawa sa mga anak ko. Kaya ko to kako.
Simula noong Biyernes ay 81 bihag na ang pinalaya ng Hamas, kabilang 2 Pilipino, kapalit ng 180 Palestinong bilanggong hawak naman ng Israel. Bahagi pa rin yan ng napagkasunduang tigil putukan ng dalawang panig. Inaasahang madadagdagan pa yan ngayong huling araw na ng pinalawig na tigil putukan ng dalawang panig. Pinaplantsa na rin umano ang panibagong phase ng truce. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 oras.
Walang patid ang pagtutok ng GMA Integrated News sa nagpapatuloy na gera ng Israel at grupong Hamas. Sa linggo, December 3, abangan ang GMA Integrated News documentary na Sundo, na maglalakad ng mga kwento at karanasan ng mga naipit nating kababayan sa gera at nina Raffy Tima, JP Soriano at video producer Kim Sora.
Nasawi sa congenital heart failure at nadiskubre pang may cancer ang elepanteng si Maali base sa necropsy ng Manila Zoo. Plano ng City Hall na humiling ng bagong elepante sa bansang Sri Lanka. Bagay na pipigilan daw ng grupong naggiit noon na sa natural na tahanan dapat tumira si Maali. Nakatutok si Oscar Oida.
Kuha ang video na ito nitong Lunes, isang araw bago pumanaw ang nag-iisang elepante sa Manila Zoo na si Maali.
Nagugutom na ka. Parang naaawa ko.
Kumakain ng mga oras na yon si Maali, pero kapansin-pansin tila hirap siyang isubo ang mga dahon na ilang beses niyang pinulot at sinubukang kainin. Ayon sa uploader ng video, napansin niyang may kahinaan na noon ang elepante. Ayon sa chief veterinarian ng Manila Zoo, congenital heart failure bunsod ng samot-saring karamdaman ang sanhi ng pagkamatay ni Maali.
Nagbigay na po kami ng karampatan lunas, mga emergency drugs kagaya ng antihistamines kasi po nakita namin parang nahihirapan siya na maghinga. Tapos nagbigay din po kami ng vitamin supplements para po palakasin siya. Bandang 3:45 po, medyo nahirapan na po siya at doon na po siya nawala.
Sobrang sakit mawala yung alaga mo na Hindi kaya. Naging pamilya na buhay ko.
Sa necropsy na isinagawa kay Mali, nadiskubre pang may kanser na pala ito.
Unang bumungad sa amin yung pancreas, neoplastic, meaning matigas po siya at parang meron na po siyang cancer. Nakita mo namin yung aorta, yung tubo palabas ng kanyang puso. Ito po ay may makapal na taba na nakabara doon sa, maaari po yun ang naging cause ng pagkamatay niya, yung congestive heart failure.
Aminadong Manila Zoo na nalaman lang nilang may kanser pala si Mali matapos ang necropsy. Pero giit nila, regular ang check-up ng mga hayop sa kanilang poder.
Maari pong meron po siyang dinaramdam sa katawan, pero hindi po natin ito nakikita. Ang mga animals po, hindi kagaya ng tao na pwede niyong tanungin or kausapin.
43 taong gulang si Mali nang pumanaw. 1981 siya dinala sa Pilipinas bilang regalo ng bansang Sri Lanka kay dating First Lady Imelda Marcos. May kapares siya noon na si Shiva na nauna nang pumanaw noong 1990. Galit at dismayado naman ang grupong People for the Ethical Treatment of Animals o PETA sa sinapit ni Mali. 2010 pa raw nang himukin niya ang Manila Zoo na ibalik na si Mali sa kanyang natural habitat.
Ang rekomendasyon namin noon ay ilipat siya sa isang sanctuary sa Northern Thailand. Itong move na to, yung paglipat kay Mali, hindi naman ito basta-basta gagawin. Meron din tayong mga kausap na mga eksperto sa mga bagay na to. Pero hindi man lang nila binigyan si Mali ng kahit pagkakataon.
Matagal na po siyang nasa captive state. Hindi na po niya kakayaning mailabas pa po. Hindi rin po natin alam kung pagka binalik po siya, kung ano po yung madadatnan niya doon at kung makaka-adapt pa po siya sa bagong environment.
Sa ngayon, pinag-iisipan ng Manila LGU kung paano mape-preserve ang mga labi ni Mali nang sa gano'y patuloy raw siyang makikilala ng mga dadalaw sa Manila Zoo. Susulat din daw si Mayor Lacuna sa pamahalaan ng Sri Lanka para ipaalala ang umano'y ipinangako nitong idodonate na elepante sa Manila Zoo.
Makikipag-communicate po kami sa kanila to inform them na nawala na nga po si Mali and then para po yung offer nila sa amin, mag-push through na po.
Bakit pa tayo magdadala? Para ganun din ang mangyari sa kanya katulad ng nangyari kay Mali?
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 oras.
Ugaliin pa rin ang paghuhugas ng kamay at pagpe-face mask para iwas sakit, ayon po sa mga eksperto. Kinumpirma ng Health Department na dumami ang malatrangkasong sakit sa bansa kahit pa malayo naman ito sa mga kumakalat na respiratory illness sa China. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Isang linggo nang inuubo at sinisipon ang 3 taong gulang na anak ni Venus.
Huminga, tapos nahirapan din po siya sa kumain kasi masakit po yung lalamunan niya eh. Nahirapan po siya eh, pati ako nahirapan din eh. Nakakatulog.
Natakot daw siya dahil inabot na raw ng isang linggo, hindi pa rin gumagaling ang anak.
Pag nakakainom siya ng gamot, bumubuti naman eh. Ngayon, umabot na ng 1 week.
Sa labas, kapansin-pansin naman ang ilan na nagmamask muli.
Uso po kasi yung ano ngayon eh, yung ubot sipon. May mga nakakasalamuha din.
For extra protection lang po. Hindi lang naman po COVID ang sakit dito sa mundo. Just to protect myself.
Sa pinakahuling tala ng DOH noong November 11, umaabot sa 182,721 ang kaso ng influenza-like illness sa bansa. Pero ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, walang dapat ikabahala. Malayo raw ito sa sitwasyon sa China na patuloy minomonitor ng ating health department.
Don't be worried. We're doing our own surveillance and we will make sure sa Philippines hindi wala pa tayong nire-report na rise of the respiratory illness. So wag mag-alala mga kababayan natin sa mga news reports on respiratory illness in China.
Gayunman, handa naman daw ang DOH sakaling kailanganin.
Our hospitals are now ready. After our experience with COVID-19, of course, we'll be able to feel as soon as there are rise of cases going to our emergency department.
Ang Philippine Federation of Professional Associations nananawagan din sa publiko na gawin ang minimum health standards para iwas sakit.
Maghuhugas ng kamay, magtatakip ng ilong pag umuubo at kung may sipon, mag-alcohol, ay dapat tayo magsuot ng mask. Ang hirap, ano nga yung distinguish din kasi yung iba may mga allergies, yung ina-asthma, lalabas din dyan. Kaya dapat magpakonsulta sila.
Makatutulong raw kung magpapabakuna laban sa flu ayon sa DOH. Pero pinakamabisang pangontra pa rin laban sa anumang sakit ang pagiging healthy. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok 24 oras.
Balikbayad para sa mga na-offload dahil sa Bureau of Immigration. Kabilang yan sa mungkahi ng ilang senador na dapat paggamitan ng mga immigration fees at ibang koleksyon ng ahensya. Nakatutok si Salima Refran.
Process na po yung papeles eh. Malaki na ang ginastos niya eh. Tapos ginaganito ho kami. Legal ho lahat ng papeles ng anak ko.
Nanghinayang din po sa gastos. And the same time, parang walang chance makapunta doon. Gustong-gusto ko rin po sana makatungtong ng foreign land.
Ilan lang ito sa mga hinaing ng mga pasaherong na-offload o hindi nakasakay sa kani-kanilang mga flight palabas ng bansa.
Sa datos ng Bureau of Immigration, mahigit 32,000 ang mga Pinoy na offloaded o hindi nakaalis ng bansa noong isang taon. Ang ilan inirereklamong dahil raw ito sa napakahabang pila at mabusising pagtatanong ng immigration. Inireklamo na rin dati ng ilang netizens ang paghahanap umano sa kanila ng kung ano-anong dokumento, kabilang ang diploma, birth certificate at maging yearbook. Dati nang sinabi ng Bureau of Immigration na wala pang 1% ang ino-offload nila o hindi pinapasakay sa mga flight dahil sa kakulangan ng dokumento o natukoy na posibleng mga biktima ng human trafficking. Kaya si Senate Committee on Finance Chair Senator Sonny Angara ipinapanukalang i-reimburse o bayaran ng BI ang mga na-offload na pasahero.
Sinuportahan din natin ang panukala ni Senator Chiz Escudero na maglagay ng special provision sa budget ng Bureau of Immigration para magamit ang mga immigration fees at collections nito para ma-reimburse nila ang mga Pilipinong pasahero na napilitan gumastos dahil na-defer ang boarding o pinigilan silang makaalis ng bansa ng walang court order. Malaking tulong ito sa mga kababayan natin na OFWs na nakasalalay ang kanilang hanap buhay sa kanilang paglayag.
Pero proposal pa lang ito at hindi pa inaaprobahan. Wala pa rin mga panuntunan kung ano ang mga kondisyon para makakuha ng reimbursement at kung gaano kalaki ang ibabalik. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Bureau of Immigration at Department of Justice tungkol dito. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok 24 oras.
Lusot na sa Kamara ang tatlong resolusyong nananawagan sa pamahalaan na makipagtulungan sa International Criminal Court kaugnay ng Duterte Drug War. Ang tugon ng Solicitor General sa pagtutok ni Tina Panganiban Perez.
Hustisya para sa mga biktima ng war on drugs ang sigaw ng Kabataan Party List at iba pang mga nagprotesta sa labas ng Kamara kaninang umaga. Sinabay nila ito sa pagdinig ng House Committees on Justice at Human Rights sa mga resolusyong nananawagan sa pamahalaan na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court sa madugong giyera kontra droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matapos ang mahigit 4 na oras na deliberasyon, unanimous ang desisyon. Lusot ang tatlong resolusyong isinulong ng ilang mambabatas mula sa mayorya at oposisyon.
This resolution is about principles, not personalities. Cooperating with the ICC underscores our commitment to upholding human rights.
Pinag-uusapan dito ay buhay. So wala pong mga impediment dapat na napipigil doon sa paghahanap ng hustisya para dito sa 7,732.
Nang payagan ng investigasyon, sinabi ng ICC Pre-Trial Chamber na may basehang paniwalaang may nangyaring crimes against humanity na murder, torture at iba pang karumal-dumal na krimen nang isagawa ang giyera kontra droga mula November 2011 hanggang March 2019.
Naniniwala at umaasa kami na ang investigasyon na ito ng ICC ay para sa interes ng mga maralitang pamilyang nawalan ng mga mahal sa buhay na sa nakaraang 7 taon ay patuloy na naghahanap ng hustisya.
Ayon mismo sa Department of Justice, 7,732 ang nasawi sa iba't ibang police operations kontra droga. Pero gumagana naman daw ang sistema ng hustisya sa bansa, gayong may ilang kaso ng isinampa sa korte at may mga nasentensyahan na. Nanindigan din ng Solicitor General na walang legal na obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan sa ICC dahil wala raw itong jurisdiksyon sa Pilipinas. Anya, kumalas na ang Pilipinas sa ICC noong 2019 habang 2021 na nang magdesisyon ng ICC Pre-Trial Chamber na simulan ng investigasyon sa war on drugs.
Ang may primary jurisdiction to investigate all offenses and crimes that happened within Philippine territory belong to the national domestic institutions. If we allow someone else to do what we ought to do, then in effect we are surrendering part of our sovereignty.
Matapos aprubahan ng mga resolusyong humihimok sa pamahalaan na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court, makikipag-ugnayan ang House Committee on Justice at House Committee on Human Rights kay Senator Risa Hontiveros na naghain ng katulad na resolusyon. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 oras.
2 araw bago mag-Disyembre, nangumpiska ng mga Christmas lights sa Divisoria ang Department of Trade and Industry. May mga natsyempohan ding Noche Buena items na mas mura kaysa price guide. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Talagang kumukuti-kutitap na ang indak ng maraming bumbilyang pampasko. Pero kung ang mga yan nakakaaliw, ang 16 na kahong Christmas lights na ito hindi na raw dapat gamitin. Pinagkukumpiska sila ng DTI sa Divisoria sa Maynila dahil walang ICC sticker o product standard mark na tanda ng pagpasa sa quality standards at hindi rin nakalagay ang manufacturer.
Kung may mangyari, hindi natin alam sino hahabulin, ano? Sino manufacturer, hindi nakalagay doon eh.
Okay? At saka hindi na-test yun. Sa mga nakaraang pagkakataon, mga nakaraang taon, may mga nare-report na fire ang pinagmulan ng Christmas lights. Ano? Yun ang iniiwasan natin.
Halata naman sa laman nun na hindi na nagagamit eh. Yung yellow na yung laman niya kasi hindi na talaga siya binibenta.
Inisyuhan ng notice of violation ng tindahan at apat na iba pang nakitaan din ng paglabag. Ayon sa DTI, bukod sa pagsisiguro na dekalidad ang Christmas lights na bibilhin sa pamamagitan ng pagtingin ng ICC o PS marking kagaya nito, planuhin din daw mabuti kung paano ito gagamitin. Halimbawa, iwasan raw ang maraming dugtong ng Christmas lights na maaaring pagmulan ng sunog.
Huwag tayong matutulog na naka-on yung Christmas lights, lalo na sa gabi. So, patayin lahat ng Christmas lights. Do not overload. Huwag babasain kasi it's an electrical product. At saka pag nagde-decorate tayo, make sure na malayo sa mga bata.
Maging ang mga parol, dapat pasado rin sa quality standard ang mga bumbilyang ginagamit.
Yung ilang components po or bahagi ng parol ay atin po yan minomonitor at ini-enforce ang product standards kagaya po ng wiring, electrical wiring, kagaya rin po ng mga bombilya. Yan po ay kasama sa listahan ng BPS at ini-enforce po ng FTEB ang compliance po sa mga standards po na yan.
Ininspeksyon din ng DTI ang ilang supermarket sa Divisoria. Mas mura pa sa price guide ang ilang Noche Buena item doon tulad ng spaghetti sauce at mayonnaise. Sa inilabas na Noche Buena price guide ng DTI, mahigit 150 items ang nagmahal kumpara nung nakaraang taon, kabilang ang hamon.
Wala nang ham, kasi ang ham mahal. So ano na lang, hotdog-hotdog na lang, konting handa lang, okay na. Magsama-sama lang po.
Nagse-set ng price guide para sa Noche Buena products, eh manufacturers, ano? Manufacturers price guide ito. Kaya sila yung naninigurado na walang profiteering at the retailers level. Ano?
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.
Hindi pa man tapos ang kabuang pag-aaral sa mga reclamation projects sa Manila Bay. Pinayagan na ulit ng Philippine Reclamation Authority na ituloy ang dalawa sa mga proyekto roon. Ibinatay ang go signal sa compliance review ng DENR. Nakatutok si Maki Pulido.
Natutuwang ipinakita ng mangingisdang si Ben ang kanilang huling isdang mamali na may timbang na 2 kilo. Nakakahuli na raw kasi uli sila ng isda sa dagat na sakop ng Pasay City mula nang suspindihin ang reclamation project sa Manila Bay.
Madalas naman, gabi-gabi. Hapon, gabi, umaga, ganyan. Kasi hinto pa sila eh, hindi pa sila nag-ooperate eh.
Ilang buwan nang suspendido ang reclamation projects dahil nagsasagawa ang DENR ng compliance review at cumulative impact assessment sa 22 Dalawang reclamation project sa Manila Bay. Pero di pa man tapos ang kabuuang pag-aaral, binigyan na ng go signal ng Philippine Reclamation Authority na ituloy ang dalawang proyektong sasakop sa mahigit 600 ektarya ng dagat sa Pasay. Dismayado ang grupong Pamalakaya.
Sabi nila, science-based, no? Yung kanilang gagawing assessment. Pero wala pa nga. Tapos ngayon ay binigyan na, eh malinaw na muro-muro.
Pero sabi ng Philippine Reclamation Authority, ang go signal ay batay sa compliance review ng DENR. Nakita umanong sumunod ang mga proyekto sa mga kondisyon ng Environmental Compliance Certificate at Area Clearance.
They complied with what was required documentation-wise and then review-wise as well, overall.
This review is not just a review of the requirements ng PRA. Ang ginawa ng DENR, it's review of its own conditions.
Sa pagpapatuloy ng compliance review ng DENR, hindi raw malayong meron pang ibang mabigyan ng go signal. Kabilang sa nire-review ng DENR ay ang higit 300 hectares na reclamation project sa Maynila na tatakip sa sikat na Manila Bay Sunset.
Kung matapos na yung review talaga ni DENR and makasubmit na rin ng compliance yung mga projects, I think logically, they would be also allowed to resume, if ever.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24.
Historical tour with a holiday twist. Yan ang vibe sa makasaysayang Liwasang Aguinaldo sa Kawit, Cavite na pinalamutian ng iba't ibang pailaw. At nakatutok doon live, si Maris Umali. Maris?
Pia, damhin ang diwa ng Pasko ng buong saya at puno ng pag-asa habang binabalikan nga ang kasaysayan. Yan ang dalang vibes na muling pagpapailaw dito sa makasaysayang Liwasang Aguinaldo, pati na rin dito sa pagkaganda-gandang museo ni Emilio Aguinaldo o ng Aguinaldo Shrine na bukas na sa publiko.
Mistulang nabalot na makukulay na parol ang buong Aguinaldo Shrine sa pagpapailaw sa Liwasang Aguinaldo. Ang puting-puting mansyon lalong tumingkad sa ganda ng iba't ibang kulay sa pamamagitan ng makabagong 3D projection mapping. Ang mga poste nilagyan ng disenyo nagmistulang fireworks. Naging Garden of Lights naman ito na puno ng umiilaw na paru-paro at mga bulaklak. Enjoy ding rampahan ang Tunnel of Lights na may mas malaking bersyon sa kalsada na papuntang simbahan. Pero may higit pa raw na kahulugan ng nais iparating na mensahe ng mga nangangasiwa sa Paskuhan sa Kawit.
Puso't malasakit para sa Kawit po. Napapakita at nabibigyan sila ng pag-asa. At yung itong mga ginagawa pong ito ng mga programa, naibibigay po natin yung kasiyahan, yung sa kahit na po nahihirapan tayo, kahit na po marami tayong problema.
Kaya talaga naman dinarayo ito gabi-gabi mula nang magbukas noong 18 ng Nobyembre.
May nakapagsabi po kasi na magandang pumasyal dito.
Pumasok pa kami dyan kay Aguinaldo Shrine.
Maganda po.
Inaabangan namin
Lagi po namin nararamdaman na buhay na buhay po yung Pasko.
Para hindi lang mata ang busog, meron ding food bazaar kung saan makakabili ng iba't ibang pagkain. Meron ding mga laruan, damit at Christmas lights at decors sa Tiangge. Bukas ang Paskuhan sa Kawit gabi-gabi mula alas 6 hanggang alas 10 pero i-extend hanggang alas 12 ng hating gabi simula sa Disyembre.
Pia, bukod sa makulay na pailaw ay paiilawan din ng pula itong museo ni Emilio Aguinaldo bilang pakikiisa sa panawagan ni Pope Francis na gunitain ang matinding sakripisyo ng mga persecuted Christians sa buong mundo sa tinatawag na Red Wednesday. At yan ang pinakasariwang balita. Merry Christmas sa iyo, Pia, at sa lahat ng ating mga kapuso mula rito sa Kawit, Cavite. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali nakatutok, 24 oras.
Merry Christmas at maraming salamat, Mariz Umali.
Very hands-on si Heart Evangelista sa ilan niyang projects. Pati nga photographer, hindi outsider kundi ang kanyang mister. Grateful din siya sa mga bagay na ayon sa kanya ay removed for the better. Makichika kay Aubrey Carampel.
'Tis the season to be jolly and to be busy para sa global fashion icon na si Heart Evangelista. Sunod-sunod kasi ang mga ganap ni Heart sa iba't ibang commitment. Ang ilan nga raw rito, masusubaybayan ng fans sa kanyang latest show sa kanyang YouTube channel na I Am Heart. Dito ipinakita ni Heart ang ilang unfiltered moments nila ng kanyang team nang dumalo siya sa New York Fashion Week kasama ang husband niyang si Senator Chiz Escudero.
Everybody uses everybody. This is my skin, my life.
You use me, I use you. This is not show friends.
Heart Evangelista.
At very hands-on daw si Heart sa pag-produce ng almost 1 hour content from the concept to editing. Dahil gusto raw niyang ipakita ang kanyang most authentic self.
Can you imagine a lot of artists na nakaka-cancel sila for such something so little because yung expectation ng tao is ang taas-taas, ang perfect nila. It's not like that at all. I feel like I'm one of the brave ones to start, but yun siya eh. And I'm really appreciative na nagugustuhan ng tao at appreciative din sila.
Very thankful daw si Heart sa kanyang team ngayon, lalo sa hubby na si Chiz na social media husband, dahil si Chiz na rin ang kanyang photographer.
Doon din yung na-realize na hindi madali yung ginagawa namin. He's there for me as I am there for him too.
Sa ngayon, grateful si Heart sa mga taong nakapaligid sa kanya at nakaayos, kabilang si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera.
Parang magpapasalamat ka na lang na Things were done and things were removed for the better. So I think for me, that's all I need. And everything else, like, people that I was friends with before, like for example, Marian, you realize that it's such trivial matters for it to even be anything, 'di ba? Mas may ibang mas nakakasakit sa'yo na talagang kailangan tanggalin ni Lord, pero may mga iba na deserving. So, I'm very, very happy that Marian and I are okay.
Looking forward na rin daw si Heart na muling makita si Marian.
I really do give credit to Marian kasi she really spoke to a lot of our common friends na she'd like to see me, ganyan. So, I was just very in a situation, so hindi ko siya...
Siya yung nag-reach out.
So, I really appreciate that.
Aubrey Carampel, updated sa Showbiz Happenings.
At yan ang mga balita ngayong Miyerkules. Ako po si Mel Tiangco. Mga kapuso, 26 days na lang, Pasko na.
At ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumangil.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, nakatutok kami 24 oras. Mga kapuso, antabayanan po ang full trailer ng Metro Manila Film Fest entry ng GMA, ang pelikulang Firefly, na pinagbibidahan nina Alessandra De Rossi, Miguel Tan Felix, Ysabel Ortega, Euwenn Mikaell at Dingdong Dantes sa isang espesyal na pagganap. Samahan natin silang alamin kung bakit pinapatapang tayo ng pagmamahal.
Mga kapuso, kimportante ang may alam. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.